Hindi ko patatagalin itong video na to, mga kababayan ko, sapagkat meron po kong mensahe kay Binibining Maharlika. Alam nyo ho, itong si Maharlika, mga kababayan ko, ay lantaran na ho ang ginagawa niyang kahihiyan sa lahing Pilipino. Tama ho kayo ng inyong naririnig sa akin, mga kababayan ko. Isa pong lantaran na kahihiyan sa lahing Pilipino, mga kapatid. Alam nyo, tawang-tawa po ako. At gusto niya pa pong idamay yung pamilya ng mga O F W at Pilipino immigrant sa buong bansa sa kanyang pagbagsak, mga kababayan. Gusto niyo ho makita, mga kapatid, panoorin niyo ho ang video na to. Ito, mga kababayan, matatawa kayo dito, mga kapatid. Diyos ko. Katanga-tanga. Oh.
Wala, wala munang magpapadala ng pera or maybe on, basta March, ang importante yung birthday niya. Iparamdam natin yung bangis ng mga Filipino abroad, not only O F W. Wala munang magpapadala ng pera or maybe on, basta March, ang importante yung birthday niya. Iparamdam natin yung bangis ng mga Filipino abroad.
Narinig niyo yon, mga kababayan ko? Alam mo, alam mo, Maharlika, sa totoo lang, huwag mo nang idamay yung mga Pilipino. Oo, huwag mo nang idamay yung mga Pilipino sa ginagawa mo sa pagbagsak mo. Alam mo kung bakit? Alam mo, sabi niya po ah, huwag daw munang magpadala ang mga Pilipino at Pilipino immigrant sa ibang bansa, sa kanilang mga pamilya, sa birthday daw ni Duterte. <laughs> What do you think, Maharlika? Mapapar- mapaparalisa ng isang araw ang uh, hindi pag ang uh, hindi pagpapadala ng mga O F W sa Pilipinas? Do you think mapaparalisa nyo ang bansa natin? Do you think mapaparalisa ang mga kababayan, ang ating ekonomiya kapag hindi nagpadala ng isang araw ang mga kapatid nating O F W? Ito po ay kwentong tanga, mga kababayan ko. Literal ko pong sinasabi sa inyo na kwentong tanga, mga kababayan. Sapagkat mga kapatid, ipinapahamak po nito ni Maharlika yung pamilya ng mga naiwan nilang Pilipino. Sige, for example, I give you an example. Isang araw hindi magpapadala yung isang O F W sa kanyang pamilya. E paano kung na-urgent kailangan? Sa tingin nyo, mga kababayan ko, makakatulong yon? Eh kasi sabi ni Maharlika eh, hindi daw kami magpapadala ngayon twenty-eight kasi sinusuportahan daw si Tatay Digong. Eh, na, eh nasa emergency na yung tatay mo. Nasa emergency, wala na makakain yung pamilya mo. May tuition yung anak mo. Yung mga ganyan senaryo everyday, nangyayari yan. Eh paano kung twenty-eight ang final exam? Paano kung twenty-eight may kailangan bayaran sa school, may kailangan bayaran sa ospital, may kailangan bilhin na project, o at patapusin muna yung birthday ni Duterte bago magpadala.
Di ba mga kababayan ko? Di ba mga kapatid? Alam mo, hindi na ako nagtataka. Marami, marami na naman mga bobong gagawa nito. Marami susunod eh. Hindi talaga magpapadala yon mga kababayan ko. Gagawin nila yan. Mga kababayan ko, kasi sabi ni Maharlika. Pero I want you to know guys na ganito. Gusto nyo na lang iparamdam na sa birthday ni Tatay Digong nyo. So, ibig sabihin, ganyan kayo kamahal ni Duterte. Handa niyang tiisin. Handa niyang, handa niyang isakripisyo yung pamilya ninyo sa Pilipinas para kay Digong. Ganun ba yun? Handa niyong, handa niyong tiisin ng isang araw yung mga anak niyo na walang panggatas? Handa niyong tiisin yung mga nanay ninyo na kailangan ng pera at pang-maintenance, kailangan patapusin muna yon para lamang makaraos sa birthday ni Digong? Alam nyo mga O F W, mag-isip kayo. Alam nyo, mag-isip kayo. Kasi sa mga sinasabi ng mga vlogger ni Duterte ganito, mga kababayan ko, nambubudol na to. Kasi kung mahal kayo ng mga Duterte, hindi niya sasabihin yon, mga kapatid. Pero sa sobrang galit nila, mga kababayan ko, para makaganti sa mga Marcos, mga kababayan ko, idadamay nila pati ang pamilya nyo. Dahil nakasuporta kayo. Mga kapatid, idadamay nila ang pamilya nyo dahil hostage nila kayo. Pero mo, sabi niya, wag muna kayo magpapadala ng twenty-eight para ipakita natin ang lakas ng suporta natin para kay Tata, para kay Tatay Digong, para sa birthday niya. Ha? Lumalabas sa bibig ng isang hindi naman Pilipino. Lumalabas sa bibig ng isa namang tao na hindi na naman Pilipino. Mga kababayan ko, lumalabas sa bibig ng isang dakilang sinungaling na gumagawa ng kwento. At plano niya pa na ipahamak lahat ng mga taga-suporta niya para lang ha, sa isang propaganda. Mga O F W, if you think na sa hindi nyo pagpapadala ng isang araw, dalawang araw, tatlong araw, limang araw, anim na araw, ay mapapabagsak nyo ng ekonomiya ng Pilipinas para makaganti, nagkakamali kayo. Hindi nyo pinahirapan ng gobyerno. Lagi nyo tatandaan to, hindi nyo napahirapan ang gobyerno. Pero ang napahirapan nyo, yung mga umaasa sa inyo sa Pilipinas. Yung mga tao na umaasa sa inyong mga pinapadala, kagaya ng magulang nyo, anak ninyo, asawa ninyo, mga anak ninyo at pamilya nyo.
ang inyong pahihirapan kapag nakinig kayo sa payo ng isang traidor sa bayan at pogo at haap nag, at uh, kumukubra ng pera sa pogo. Mga narco-vlogger to, mga kababayan ko. Nire-red tag ko na sa inyo. Mga narco-vlogger to, mga kababayan. Kapag pinakinggan nyo to, tandaan nyo, hindi ang bansa ang pinabagsak nyo. Pamilya ninyo sa Pilipinas ang pinapabagsak nyo. Sige, tingnan natin. Tandaan nyo, para daw kay Duterte, para kay Duterte, tandaan nyo itong sasabihin ko. Nakakulong na si Digong, magbabayad si Digong sa lahat ng pagkakasala niya at hanggang sa kahuli-hulihang hininga niya, hindi na makakatungtong at makakabalik ng Pilipinas yan. Why they are doing this? Because gusto nila kayong isama sa pagbagsak nila. Yan ang pinaka-worst to worst scenario na haharapin yung mga Pilipino. Kaya magsusuri kayo sa mga sinasabi nila. Hindi lahat ay tama, mga kababayan ko. Kung ganito lang naman din ang pakikinggan kong vlogger, mamanipulahin ang buhay ko. Aba, unsubscribe na ako. Dahil kung ganito lang naman din ang payo na sasabihin ng isang content creator, mga kababayan ko, na madadamay ang pamilya ko, ah, unsubscribe na ako. Kung ganito lang naman din ang vlogger na magsasabi na para lang kay Duterte, mga kababayan ko, mag-unsubscribe na ako. Pero kahit magtanong kayo kay Duterte, hindi niya rin hahayaan na maging kawawa ang pamilya niyo. Kaya mga kapatid, tingnan niyong mabuti. Kung talagang mahal nila kayo, bakit nila kailangan kawawain pati ang pamilya niyo sa Pilipinas para lang sa pangsariling interest nila? Alright, mga kababayan ko, like I said, maging mapanuri po tayo sa mga balitang sinasabi. Kagaya nito, wag tularan, fake news peddler ang tao na to, mga kababayan. Maging mapanuri, maging, uh, maging, uh, maging mapanuri tayo, maging mapagmatsyag at suriin mabuti ang bawat balita, pag-aralan ang bawat sinasabi ng mga napakinggan nyo sa loob ng social media. Once again, fake news peddler, wag tularan, Maharlika, mga kababayan ko. Alright, huwag nyo kakalimutan mag-follow, like, comment, share, and subscribe. Kung ganito gusto mo ng ganitong kwentuhan, mga kababayan ko, maaari kang mag-comment, share, at uh, i-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na ginagawa natin. At kung hindi ka pa nakakapag-like dito sa video na to, maraming salamat po. Paki-like mo na at magkita-kita tayo bukas ulit, mga kababayan.